Hello, Maring. Unsay mo giluto, Maring? Maring, lamia makagiluto, Maring, oy. Dagan nag-request, Maring, mo tanaw daw sa muna ang pero di man kapatanaw ga da da. <laughs> Di ba daw kapakita, Maring? Arte man daw ka. Ano, nagluto si Maring og sabaw kuan kanang sabaw nga kana bitaw kanang Tiil.
Not.
<laughs> Tiil sa baboy. Awa oh, tawa yung mga kuan oh, mga iyang mga ingredients. Oh. Oo. Sponsor by Maring. Ana siya kabutan, maski wala may income. So si Maring, nag-sponsor siya sudan. So mo na siya, Maring, no. Ala, kalami na, Maring. Oy. Da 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 kalami.
Sa Maring.
Di ko day, kay init kay na da. <laughs> So kana si Maring, di daw siya magpakita kay <clears throat> kuan daw kanang Wa pa siya mag-makeup kay kana siya arte-arte na na siya.
Buntis.
Oh. Kuan na na siya kanang mo pa-effect pa kana ana. So gusto na lang mo, Maring, kita mo, Maring, ari na lang mo sa salon, sa Heinz Salon. Oo, kay ana ra jud mo makita sa personal ni Maring kay si Maring di jud kuno pagpakita daw siya. So kato kung nakakita mo sa mga videos before nga first day ni Maring nga nagkuan nag luto nga first vlog na mo ni Maring, so makita mo niya, pero gusto mo makita ni Maring, so ang makita rin nyo kana ra jud yang kuan ra kana ra yang Tiyan, iyang lawas ana siya more na wala siya pakita dahil kay masuko siya.
Tiyan.
Oh, ang bata niya, uy. Nya, Maring ba mga tagag sudan, Maring?
Ano nga tag luto ang ganita? Para itong lamyon.
<laughs> Amo ba pakanon day ko ni Mana Maring. Wow. Butan kay si Maring karon oy. Red kayo iyang panamit karon. Ay, red. <laughs> Green di ay ang panamit karon di ay.
Blind ko din.
<laughs> Oh my God.
Colorblind.
So mo na siya, hindi siya pakita. Oo.
Tutoy lang.
Oh, tutoy na makita ni Maring on. Guys, kung gusto mo mo ni Maring, guys, ari na mo sa Heinz Salon diri sa Dampas. And then, namin mga daghan promos about sa hair, okay? So, gusto mo magpariban, natay discount, natay 50% off nga Brazilian Botox and Brazilian blowout. Kung gusto mo magpariban, just come and in front of Melo Apartel in Dampas, Tagbilaran City. So karon, Nangukab ko, uy, bahala siya. Masuko ba na siya, hilabtan lang mga niluto ba? Pero, wala, nabukaw-bukaw na gyud ang nilutong Maring. Wow, sana all. Uy, Maring, mga jud ko ni Maring. Bahala jud ka, Maring, uy. O, sige na guys, kay manghatag si Maring og sudan. Salamat kaayo.